Madatnan nawa tayong mayroon pa ring pag-asa at gumagawa sa lahat ng mabubuting bagay sa kanyang ipinag-uutos, sa kanyang mga habilin tungkol sa pagmamahal at pagtutulungan. May iba't ibang pakay ang pag-iwan, ngunit lagi nating tatandaan at huwag tayong mawalan ng pag-asa sa pangako ni Jesus na siya ang mamamagitan sa atin. Nauna na ang ating pinuno, susunod ang katawan. Manalangin tayo. Panginoon, pinakikinggan po ninyo ang aming mga dasal sapagkat namamagitan ang iyong kaisa-isang anak, ang aming Panginoong Jesucristo. Nawa, huwag niyo pong pawiin ang pag-asang itinanim niya sa aming mga puso at patuloy nawa kaming gumawa ng mabuti sa aming kapwa hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.